Ay, mga kabatang helmet!
Woo!
Naku, no? Grabe, videographer.
Mm.
Kahit Sunday today at bukas another day, another week na naman, ituloy pa rin po ang clean up drive sa Naga, videographer.
Siyempre, tuloy-tuloy yan.
Yeah! Eh, di ba nga yung rehabilitation phase, mga kabatang helmet? So sabi nga, di ba, ng Angat Buhay, eto na tayo, transition tayo sa rehabilitation phase.
Yes.
At eto nga yun, tinutulungan na umangat ulit yung community.
Mm.
Di ba? Hindi mo basta bigay ka na ng ayuda eh.
Nine.
Hindi to basta nagbigay ka na ng ayuda. Di ba, videographer?
Oo, alisin ang ayuda mentality.
Yes. At saka may nakita pa ako, videographer, ah, from, nakalagay din yung pangalan ng congressman.
Aba?
Eh, pinapaalala ko lang mga kabatang helmet, ang dapat nakalagay doon, from, nirepack lang to ni congressman.
Oo.
O, di ba?
Mas importante, from your taxes.
Nagre... Kasi, yes, nirepack lang to ni congressman.
Oo.
Galing to sa tax natin. Dapat ganun nakalagay, hindi yung from congressman. Di ba?
Sino congressman yan? Parang kilala ko yan.
Solid North.
<laughs> Batang-bata!
<laughs> Solid North. Ay, nako, eto mga bata helmet. Manood muna kayo.
Di ba si Ma'am Leni? Andito. Tinutulungan kami. Nakikiano sa amin. Mayor, wala. Si, si Vice, andito. Sorry po.
Okay lang yan, ma'am.
Di ba si Ma'am Leni? Andito. Tinutulungan kami. Nakikiano sa amin. Mayor, wala.
Hindi ko nga ni. Di ko man naisip di. Ay, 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 ako duman, mayo ka naman. Tapos na kami. Tapos naman pati. Iyo naman. Iyo naman. Ayan na po, tumatrasan ka mo kaya, no? Ah! Madali na po kami dyan. Ah! Ayun lang kayo.
Tamang-tama talaga yung sinabi ni Madam Cheryl Cosim, videographer.
Hmm.
Di ba? Na talaga nagtitiwala kay V P Leni.
Wow. O, diba?
Di ba?
Talaga namang may pagtitiwala.
Tapos, may mababasa pa akong mga comment dyan. May mga ano, pinagtatanggol. Videographer ha, napaghahalata na parang may troll farm din tong ano na to.
Oh. Eh, syempre naman, hayaan mo na.
Parang may troll farm kasi pinagtatanggol nila.
Siguro naman,
Eh, wala naman dapat ipagtanggol kasi
hayaan mo na kasi karapatan naman din nilang ipagtanggol yung alam nilang oh, basta yun.
tama? Yung alam nilang script.
Eh, hayaan mo na.
Pero nakakaloka lang talaga.
Pero dapat bang hayaan?
Videographer.
Hmm.
Diyos ko ha, mga kabatang helmet. Talagang ito, sumisingaw talaga na, aba, yung iba pala talaga, meron talagang troll farm.
<gasps>
Kasi bigla na lang atake ang gawain eh, di ba? Biglang pak, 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 pak yung mga comments, pare-parehas lang naman.
Oo nga eh.
At yung punto, parang, ha?
Pare-parehas ang script.
Nakakaing-ing. Kaya, Hindi lang pala ang dalawang kubol ang may mga troll farm. Meron pa pala yung sa mga maliliit.
May others.
May others. So ayan mga kabata, kung nagustuhan mo ang video to, super mabilisan lang to. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. At mega love shout out, Videographer, kay Ma'am Adelaida Del Santo.
Kanino? Hello po!
Diba?
Huhuhu!
Mega love shout out, Ma'am Adelaida Del Santo. Alam mo na yan! So maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
And ayan mga bata helmet ha, mag-a-update pa rin ako about sa diaper drive natin, Videographer.
Mm.
Siyempre, kailangan may resibo tayo, di ba?
Oo, wag kang ano
Lahat yan. Oo, wag tayong gumaya sa mga...
wag kang feeling ano, kakampink pero hindi naman pala.
Uy, parang kilala ko yan ah.
Ah, kilala mo?
Nako mga kabata helmet, ingat-ingat kayo dyan ha. Singaw na singaw na yan.
Oo.
Nako, ewan ko na lang kung, kung naaamoy nyo, pero singaw na singaw na talaga yan.
Hmm.
Grabe, no?
Mm.
Kinakaya ng konsensya nila yon.
Medyo.
Basta para sa pera, no? Nawala na yung prinsipyo.
Kasi alam nila, alam nila na malakas ang Kakampink.
Yes!
Kaya nga todo lapit kay V P Leni di
Mm. Kaya kayo, mga kabata helmet, mag-ingat po kayo sa mga pinaniniwalaan at sinusuportahan nyo. Hindi kasi lahat ay totoo.
Oh.
Marami pong naglipa ng huwad. Talagang na-validate ko yun, Videographer.
Talaga?
Yes, mga kabatang helmet.
Mm.
Sabi ko parang may mali yata. At ba't parang ipinagtatanggol yata? Mm, okay, connect the dots. Patch, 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 patch ng mga missing link, di ba?
Mhm.
At syempre, di ba mga batang helmet, tayo mga kampik, maunawain kasi tayo eh.
Sumusobra naman pero
Mabilis tayo magtiwala agad, pero minsan naaabuso, natitake advantage talaga nung may mga pang-personal na interes.
Akala mo mapapaniwala mong Kakampink, o sige.
Mukha lang, di ba? Pero inoobserbahan ka niyan, videographer.
Oo, nag-iisip yan ang Kakampink akala mo.
Syempre! Oh, basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, marami ba silang nadala doon?
Na?
Kasi di ba sabi, ano, drag me to hell.
Ha? Ano ba yan?